Ayan, good morning, good morning, good morning guys. Nath Rider po, Nath Rider Vlogs, ang inyong lingkod po. At uh, ngayon, for today's video ay uh, samahan nyo akong uh, tumawid for the first time dito sa uh, tinatawag nilang uh, Hanging Bridge kung saan tampok sa teleseryeng Iron Heart. Yeah, ayan oh. Ayan yung uh, hanging bridge. Ayan, as you can see sa likod. Ayan, so ano pa hinihintay nyo? Tara, tawid tayo, subukan natin. Let's go! Ayan guys, subok tayong tumawid dito sa hanging bridge ng Riverside Park. Ayan, wow, ang ganda. Ayan guys, oh. Yung uh, Guimbal River. Ayan. Correct me if I'm wrong sa aking uh, mga sinasabi dito. Ayan. Yung ilog. So, ayan. Strong built naman. Maganda ang pagkakagawa nitong uh, hanging bridge. At uh, ang kakapal ng mga metal. Ayan. So, ayan. Lalakad-lakad tayo. Dahan-dahan at dahan-dahan. Dahan-dahan. Safe naman yun dito eh. Hindi malaglag yung cellphone mo. Ayan oh. Ganda doon guys. Ganda doon guys. Ayan. Kita nyo naman. Ayan. Ayan guys. Ayan, tatawid tayo hanggang doon sa dulo. Dahan-dahan lang nat kay madulas. Kasi naulan. Woo! Face your fear, Nat. Face your fear. Nat, maging matapang ka, Nat. Huwag kang uh, patalaw-talaw, Nat. Medyo malayo, no? May kalayuan, no? Mahigit, uh, uh, kinakabahan ako. First time, uh, first time kong uh, tumawid ng isang hanging bridge na mag-isa. All alone. So, ayan guys. Okay lang yan. Dito naman kayo kasama ko. Whew. Whew. Subukan natin. Sige. Sige natin. Yan. Kaya mo yan. Kaya nga ng bata kanina. Oh my God. Yan. Oh. Nangalahati na tayo. Ah. Ah.
Yan, patuloy, patuloy nat. Dahan-dahan lang nat. Makakaabot ka din sa dulo. Yan. Dito sila ano, dito nila kinunan yung uh, habulan sa Iron Heart. Ayan, yung mga yung mga cast ay naghabulan dito. Tapos doon sa kabila, sa kalsada niyan ay yung uh, sasakyan na uh, binanggaan ng ilang uh, armadong uh, kalalakihan, di ba? Yun ang nakita ko doon sa kanyang uh, trailer. Yan, so malapit na tayo sa dulo. Whew. Whew. Nakaka nakakakaba dito, nabubulol ako. My goodness. Whew. Yan guys. Iniwan ko muna si Baby Red. Masubukan lang itong uh, thrilling opportunity na makatawid sa kanilang hanging bridge o ng Guimbal Riverside Park. O nat, dandanat. Woohoo! Dahan lang nat sa paglakad. Hindi ka naman siguro mabigat para malaglag. <laughs> Ayan guys. Woo, exciting. Woohoo. Ayan. Nalagpasan na natin yung ating fear.
Yes!
Yung pagbalik natin mamaya, okay na. Ayan guys. Dito tayo na, dito na tayo sa hangganan ng uh, Guimbal Riverside Park Hanging Bridge. Ayun, yay, nandito na tayo guys. So ayan. Whew. My goodness. When it comes to experience, nako, sa feeling, nako, sobrang nakaka nakakakaba, nakaka-thrill. Kaya ah, masarap, masarap na nalagpasan yung fear natin, no? Sa height, syempre mataas to eh. Oo, no? Ayan guys, so uh, sa mga gustong ma-experience, gala kayo dito sa ano, gala kayo dito sa Guimbal Riverside Park. Ayan, makikita nyo yung madaanan nyo din dito yung hang, hanging bridge nila. Ayan guys. O, diba? Tapos ang ganda ng view dito. Tingnan nyo na naman guys. Dami mga puno. Oh. Ayan, dito yan sa kabila. Yung sa kabila kanina nandun pa sa ano, nandun sa kabila. Nandun sa pinagmulan ko. So after nito ay babalik tayo doon sa ating uh, origin kung saan na uh, tayo ay tumawid. So ayan.
Ang ganda dito talaga. I swear, I promise. Yan, ganda ng lugar dito. So, well mga guys, thank you, thank you so much sa inyong uh, panunood. At sa susunod na naman ay baka may makuna naman tayong magandang uh, tanawin. So, ayan. Uh, please don't forget to subscribe, to like, and hit the no- notification bell para sa updates sa ating mga susunod na video. Alright, bye!